Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at pwede din ito para makabayad kayo ng mga utang. Kung kayo ba ay nahihirapan o, na, o kinakapos sa pera, kung magkaroon man kayo ng pera, agad-agad naman itong nauubos o nawawala. Parang isang iglap lang. Ayaw natin ng ganyan hirap at alat sa pera, kaya meron akong ibabahagi na pamamaraan para makapag-attract kayo ng pera at makabayad din ng mga pagkakautang. Gawin lamang ito ng may one hundred percent na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, iwaksi niyo muna ang mga negatibo niyong naiisip at gumawa lamang ng mga pampaswerte para ang inyong buhay ay magkaroon ng pagbabago at matupad ang inyong mga pangarap na yumaman, mag-attract ng positive energies, mga magagandang pangyayari sa inyong buhay, matanggal ang mga malas, ang mga negatibong ener- enerhiya, mga negatibong elemento na nagko-cause sa inyo na hindi kayo makausad, hindi kayo maka, hindi kayo umunlad sa inyong buhay. Baka kulang lamang kayo sa mga paggawa ng mga pampaswerte. Kung kayo ba ay naniniwala sa mga pampaswerte at panatiko kayo sa mga pampaswerte, abay wag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan ang pampaswerteng aking ibabahagi. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lamang tayo dito ng glass o babasagin na baso at lalagyan ito ng tubig. At mangangailangan din tayo dito ng tatlong piso silver coins. Ilalagay ito sa basong tubig at saka ito lalagyan ng isang dahon ng laurel. Alam naman natin na ang dahon ng laurel ay napakabisa nito na magtupad ng lahat ng mga kahilingan natin at isa rin ito na ginagamit bilang proteksyon sa mga negative energies at nag-a-attract din ito ng pera, pampaswerte sa pera, sa negosyo, pampaswerte sa buhay at sa tahanan. Bago mo ilagay ang dahon ng laurel sa may basong tubig, humiling ka lang muna dito ng mga wishes mo na makabayad ka ng mga utang, mag-attract ka ng maraming pera, magkaroon ka ng maraming pera, at saka mo ito ilalagay sa may basong tubig. At saka mo ngayon ito ilalagay sa ilalim ng iyong kama o sa cabinet o sa may altar. Iwan lang ito dito ng twenty-one days. Hayaan lang dito ng twenty-one days. At pagkatapos ng twenty-one days, kunin lang ang tatlong piso. Pwede mo itong gastusin at pwede mo din itong itago bilang pampaswerte. At ang tubig, itapon ito sa lababo at ang laurel, pwede mo din itong sunugin. Kung gusto mong makapag-attract ng maraming pera at makabayad ng mga pagkakautang, gawin lamang ang pamamaraan na ito. Tandaan, Ang mga ganitong paraan ay pampaswerte at gabay lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.